Biskwit. <laughs> Tapos, pumunta ako ng Maynila. So, pumunta ako doon sa kapatid ko kasi sa Maynila din ang amo. Di, ngayon, ay siyempre bata pa ako, thirteen years old. Parang umano ako sa isang, binigay ako doon sa isang doktor na mag-asawa, walang anak. Di, binilhan ako lahat, binilhan ako ng sapatos. Ano.
Tsinelas.
Tapos yung dinala ko, sa, wala pa yung ano, M R T, L R T pa lang. Di, pasok ako.
Ano saan ba ito? Matagal na 'to?
Eh, ang sabi sa akin sa probinsya, alam mo sa Maynila, may mahaba doon sasakyan. Tapos ang <laughs> sabi mo nila, pag sumakay ka, iiwan mo yung sasakyan. Yung ganun ba?
Yung tsinelas, iwan mo yung tsinelas.
Yung ako. Siyempre nagtatak yun sa isip ko.
<clears throat>
Ay, siyempre, papasok ako. Sabi ko, ito yung, sabi ko, papasok ko dyan.
Ah.
Siyempre, sa probinsya, iniiwan mo pa ako kapapasok.
Oo.
Iniiwan ko talaga.
Tapos pumasok.
<laughs> Tapos, sabi ng amo kong babae, nasaan yung sapatos mo? <laughs>
<laughs>
Iniwan ko.
Balik ka lang.
Oh, tapos yun.
Tapos nasirado na yung train, iniwan sapatos mo.
Oo, yun, sinarado na talaga yung tren.
Talaga?
Di wala akong tsinelas.
<laughs>
<laughs> Ay, sapatos yung binili. Ang ganda.
Eh, nag ano, nag-brown out sa bahay nung amo mo, Momshi?
Ah, tapos yun.
Nag-brown out.
Kasi ang gawa ko doon, taga-dilig lang ako ng halaman kasi bata pa nga ako.
Ah.
Di, di ako pinalaba, di ano. Tapos sa first time ko doon, thirteen years old.
Ilang taon ka na? thirteen.
Oo. Yeah, tapos galing probinsya, siyempre ignorante. <laughs> Tapos <laughs> nag-brown out yung ano, eh, yung babae nagmamadyong. <laughs> Tapos ako lang maiwan sa apartment. Aba, sabi ko na ba out yung kuryente?
Aba.
Siyempre sa probinsya walang kuryente. <laughs> Sabi ko, nag-ring yung telephone, nagtago ako sa ilalim ng lamesa. <laughs> Sabi, sabi, kasi yung pala siya tumawag kasi al- paalam niya sa akin saan yung kandila nakalagay. Kasi bago nga ako. Di, tago ako sa ilalim sa lamesa. Di, takot sila. Gusto mo may multo. <laughs> Sabi ko ganun, walang kuryente, bakit nagre-ring?
Akala niya konektado sa sa
<laughs>
Oo.
kuryente yung telepono.
Tapos, tapos, gapang ako. <laughs> Sabi ko, ginamot ko yung telepono. Gumano, pinapakinggan ko. Ay, yung telepono pa hindi ganon.
Ah, hello.
Mm.
Matagal naman na.
Pakinggan ko, sabi, oh.
Dial.
Oo. <laughs> Sabi ko siya, "Oy, hello, hello."
Kita-kita mo yung number.
Sabi, kunin mo yung kandila ko. Hala, bakit may <laughs> boses? Siya, kunin mo yung kandila. Akala ko, madam, yung ano, yung ka- kuryente kasama dun sa telepon, kaya hindi ko sinasagot. Sa tagal ko na sumagot. Sabi, yun, yung ano. Tapos yung mga ano, T V nilang one ten, pinasabog ko yan. <laughs>
Yung pressure cooker, yung pressure cooker.
Tapos yung pressure cooker, pinasabog ko din. Kasi pinaluto ako ng, uh, nagluto siyang gulabi. Sabi niya, yung ano, pressure cooker, ting- <laughs> tingnan ko daw kung ano ba. Ay, di tiningnan ko, binuksan ko ngayon, <laughs> sumabog.
Hinubasa yung
<laughs>
Buti hindi ka na sumasa ng
Oh,
Okay lang yung pressure
ano?
hindi, hindi na.
cooker kasi marami talagang na ano dun eh.
Oo.
Okay lang yun. Yung M R T talaga yung ano.
Tapos yung, yung, oo.
Panalo talaga yung iwan mo tsinelas, Mimi.
Oh, iniiwan ko talaga dyan sa Ignorante, ignorante.
Okay, thank you, Mami. Thank you.
Ignorante, galing lang probinsya.
Ay, si ano yan?
Tapos na, si Diana malapit na.
Diana, Diana.